Guys, alam nyo ba na naglakad kami ng Cordoba to Hawali? How many kilometers ba ka? Ilang kilometers kaya yung layo?
Yan ata.
Cordoba? Pagkatapos, ano yung dinaanan natin? Sura? Hindi ah.
Jabria.
Then Jabria. Oh my God, ilang kwan, gusto ko lang pumayat, guys. Ayan. Nandito pa kami naglalakad ng kaibigan ko kasi nga naglakad kami. Namasyal kami doon sa amo na sa kwan namin. Namasyal kami doon sa employer namin kasi nga bibigay daw sila ng hadiah. Di ba?
Oo naman. Magkano nakuha mo, Day?
Ewan ko, nilagay lang ni madam sa bag ko eh.
Ako, konti lang.
Ayun yung mga employer namin, tumawag sila. Kaya nag-exercise na rin ako kasi.
I'm there.
Ha? Ayan yun, yan oh.
Hi!
<laughs> Hello. Maghilo ka na sa inyo.
Hello!
Ah, ayan.
Hi! Hi, friend!
<laughs> Pagkatapos ba eh, naglakad na Pilipina, ay na Kuwaiti, sinakay kami guys, pero ayaw namin sumakay, di ba?
100 meters, 50 meters.
Ha? Oh, ba sabi niya, bigyan daw kami ng pamasahe. Sabi naman, thank you, madam, kasi gusto namin mag-lose weight. Ah, Cordoba? Ano yun? Ang layo naman. Ayan guys, oh, hello, hello. Hi! <laughs> Kawawa naman kami. <laughs> Ayan. Dahil sa gusto namin kwan, maglakad. Ayan, ang layo ng nilakaran namin. Buti nga yung employer namin guys, tumawag kasi nga daw magbibigay ng regalo, ayuda. Di ba? Ayan, nandito kami sa kalagitnaan ng kalsada, guys. Ah.
Sura, Rauda.
Oh my God, Sura, Rauda, Jabria.
Jabria?
Ah, Cordoba? Ang dami naming nilakad, guys. Kalain nyo yan, guys. Pero hindi pa ako pagod. Ewan ko ba? Kaya I think hindi pa ako mataba. Ano ba yan? Sasagasaan na kami, guys. <laughs> Ayaw yata akong mag-YouTube. Ayan, ito yung maganda kong kaibigan. Ayan. Maganda, oh. Tignan mo, oh.
Naman, naman.
Naka-jacket pa. Yan, yan. Ah, ha. Grabe.
Ako naman guys, tanong ako ng tanong. Sabi ko, malapit na. Eh, sabi naman niya, malapit na, kaya napalakad ako. Pero hindi pa ako hiningal. Naghingal na ba ako?
Hindi pa.
Ah, hindi pa daw. Kaya pa no, kaya pa.
Kayang-kaya pa.
Be, nasaan na yung... <laughs> Nasaan na yun, be? <laughs> Matatawa ka na lang dito, guys. Kasi nagtanong na ako kung nasaan na yung lugar namin. <coughs> Sabi ng magandang dalaga na sinakay kami sa jeep, magandang sasakyan niya, no?
Oo.
Sabi niya, bigyan kami ng pamasahe. Baka vlogger yun, guys. Ayaw din namin, guys, kasi ayaw namin magsinungaling. May pamasahe naman kami kahit papaano. Tinatakot tayo. Ay. Ah! Ano yan? Sigaw-sigaw na lang ako dito. Ano ba yan? Nakatakot. Be, baka sagasaan tayo, oh.
Yeah.
Be, malayo pa? <laughs> Tanong ako ng tanong ba yan? Pasubo talaga. Lang, layo naman ka. Kala ko malapit na. Ilan kayang lugar ang pinunta namin? Cordoba, Sura, then Jabria. Wala. Pero hindi pa ako nagkuhan. Hindi ako hiningal. Hala, may palaka, oh! Ano yan? Ay, isda, oh. Pinadtad niya, no? Ayan, kay nag-YouTube yung kaibigan ko. Ayan. Hindi naman daw siya YouTuber, eh.
Ang galing na mag-slice.
Ha? Ay, ang sarap. Parang bunlis ng isda. Nasaan na, be?
Malapit na.
Eh, alam mo to, sabi niya malapit na malapit kaya.
<laughs>
<laughs> Sabi niya, yun na lang, oh, yun na lang. Oh, sige, sige, lakad na lang. Oh my God. Taga saan ka sa atin?
Me?
Oo. Bisaya? Ilocana? Saan ka?
You're Muslim.
Ah, Mindanao.
Cotabato.
Cotabato.
North.
Alam mo ba yung South? Ah, alam mo ba yung Blingkong?
Oh.
Marbel.
Ah, oo.
Saan yun?
Ah, doon sa South Cotabato. North kami. Papuntang Davao.
Eh, kasi doon ako pinanganak eh.
Ah, South Cotabato.
Oh, pero lumaki ako sa Nueva Ecija.
Ah, okay.
Oo. Eh, naggera daw, kaya yun. Di ba? Tanungin mo kay nanay mo, naggera nung 1990s.
Malay ko. <laughs>
Yun naman ang sabi eh. Boy, guys, hindi na namin makita yung pupuntahan namin. Ang layo pala. Ito pa yung sinadaanan ni Ate Sede. Be, Salmiya na yan, oh!
Malapit na.
Ay, ilang beses mo nang sinabi mo.
<laughs>
<laughs> Sakalin ko na yata itong kasama. Sabi niya, lapit na daw. Ilang beses niya yung sinabing malapit.
Hindi lang 10 beses din ako.
10 beses akong nagtanong, 20 beses niyang sinabing malapit. Gusto lang niyang maglakad na katulad ko. Kasi, guys, hindi ko na kaya yung... Kailangan mag-lose weight ako, guys, kasi syempre, nagtitik ako ng pang blood pressure. Eh, may kasama eh.
Ang ganda, oh, ang sarap ng isda, oh.
Sabi ko, may isda sa bahay, ayaw mo naman. Pagkatapos maglakad ka, kakain ka ng isang karderong kanin, di wala rin. Magsalad na lang ako.
Hindi ako kakain, ah.
Ako rin, salad na lang.
Kasi kapag gabi, maliban ang hindi pa nakakain ng tanghali ng kanin.
Kagabi nagutom ako. Saan tayo? Tatawid? Tatawid ba tayo? Sabihin mo naman.
Oo naman. Pero wait, huwag ka muna.
Ha?
Huwag ka muna tatawid.
Sabihin mo ha? Huwag mo akong takbuhan. Yan. Hala, Diyos.
Tara na. Tara.
Ayan, malapit na daw kaming mag-divorce. Siguro, 50 piraso ko nang ay ilang beses ko nang tinanong kung malapit. Alam mo sabi niya, oo, malapit na. <laughs> 50 beses ko rin, malapit na?
Ah! <laughs>
Oo. <laughs> Yung pala, ang layo-layo. Ayan kayo, nasa taas po kami ng quad.
Eh, ano mo yan?
Ay, baka mahulog yung cellphone ko. Ayan, oh.
Grabe, oh. Ang layo ng nilakad namin. Cordoba, Sura, ano to? Jabria. Oh my God. Tatlong kwan. Ano ba yun? Tatlong kwan na kwan kami. Takbo. Ay, salamat. Nandito na kami, guys. Hala, maghihiwalay na tayo. Thank you, ah.
Malapit na.
Ayan, at least may hadiah naman tayo. 'Di ba? Malapit na siyang malapit, guys. Alam mo ba yung 15 pieces ko na siyang tinanong kung malayo. Sabi niya, oh, malapit. Oh, magaling pala ito exercise. Grabe pala mag-exercise to eh. Tignan mo naman, oh. Bilis niya, oh. May mga perfume doon kasi kung may bastos, sprayan daw niya. Paano natin nangyari yun, be? Cordoba? Saan pa?
<laughs> Tura.
Sura?
Gabriel.
Jabria. Pas may naawa sa atin, no? May naawa yatang vlogger eh. <laughs> Hala, malapit na kami. Oh my gosh. Ayan, guys, oh. Ay, nakita ko ng lugar ko. Guys, pagod na pagod po kami.
Oh. Tawid, tawid, tawid.
Eh, antok na ako, guys. Pagod siguro to, be. Ayan, may taxi na, oh. Mag-taxi pa tayo?
No way.
<laughs> La, iwan ko lang kung makatayo pa ako bukas. Tatawagan kita, ah, pag makatayo.
Tawagan mo. Kumusta na next?
Sa buong buhay ko, kailangan naglakad ng ganitong kalayo. Ayan, guys, ang Jabria. Ito ang Hawali. Kaya diyan ako tatawid kami diyan, guys.
Kaya nang champion.
Ha?
Oh.
Ayan ang champion.
For sure, hindi ka na naligaw, ha?
Oh, hindi na ako naligaw. Yan na nga, oh. Pero maliligaw ako sa Cordoba, be. Ah?
Ah.
Eh, siyempre, hindi kaya, buti, paano mo nalaman yun? Yung Cordoba Sura, paano ka, naglalakad ka ba?
Oo.
Ah?
Oo.
Palagay?
Jogging.
Jogging?
Oo, doon sa amin. Doon, sa Hawaii.
Sa iyo hanggang Cordoba? Grabe, naglalakad daw siya, guys, hanggang Cordoba.
Ah, hindi naman ko ba? First time ito nangyari.
Ay, first time nangyari. Parehas tayo. Ewan ko kung makalakad pa ako bukas, guys. Pero okay na rin.
Kaya lang nagwa-walking ako pag wala akong work.
Ah, magja-jogging na ako. Umpisa na ngayon, magja-jogging na ako pag di off ko. Paano naman yung trabaho? Ayan, teacher yan po, teacher. Teacher sa school, guy. Yan. Ma'am Marian. Eh, nagkataon na magkalapit yung employer namin. O di, kinuha namin yung regalo namin. Di ba, be?
Yeah.
Magkataong nagkaibigan yung employer <laughs> natin. Ala, grabe. Ilang kilometer kaya yun?
Ah, doon bata.
Ilang beses akong nagtanong sa kanya kung malayo pa. Sabi niya malapit. 50 beses na akong nagtanong, guys. Oh my God. Sa buong buhay ko, naglakad ako ng 3 lugar.
Kaya nga.
Ayan, napagod na siya, oh. Pagod ka na?
Hindi pa. Kaya lang ito sila nandito.
Nako, aminin. Ha?
Dito. Kasi papunta din sila.
Ano?
Yung car, papunta dyan, kaya dito ka.
Ah, sige, sige.
Halika, halika, halika.
Hala, naglalakad, takbo-takbo kami, guys. Oh, tignan mo. Eh.
Kaya di ba sabi ko, delikado ito.
Ah?
Delikado kasi may papunta dito, may papunta dito.
Kaya nga eh. Ayan, nasa gitna kami, guys. Nakakatakot. Ayan, dito na lang kami sa gitna kasi at least alam nilang gitna kami. Alangan namang sasagasaan pa tayo. Ano ba yan?
Kaya paano tayo?
Ha? Ayan, dito ako kasi ayaw kong masagasaan.
Punta tayo sa ano.
Saan? Ah! Malapit na. But thank you anyway kasi nabawasan din yung, ayan oh, tumakbo siya oh, pinipipin siya ng kon. Diba? Oh, kakatakot. Ay!
Eh!
Ayan.
Buti ka mo yung shoes ko, yung ano, yung luma.
Talagang sinadya mong magsapatos ng rubber ah. Lugi ako ah, hindi ako nag-rubber.
Buti ka mo yung luma ang nasa <laughs> suot ko.
Eh, madumihan.
Ayan, lumaki na yung daanan namin, guys, oh. Pero nakakatakot dito, no? Pero hindi ko na maulit, be, yung Cordoba. Ah, ang layo. Ha?
Ha?
Hindi ko na maulit yung Cordoba at saka, what?
Eh, kung meron pa ba?
Sa bagay.
Malay mo bukas, last na.
Oo nga.
Kung sura, next time, madali na.
Oo. Ay, pagsura malapit na. Alam mo bang naglalakad si Ate Sini dyan? Sabi niya, Dana, malapit ang Sura. Sabi niya, naglalakad lang ako sa Sura. Pero hindi naman siya masyadong mainit kasi may hangin-hangin din, no? Saka may dala pa kaming tubig na ako. Ayan, guys. Oh my God. Ayan, tinitix niya yung love-love niya. <laughs> Ano, daan ka pa sa bahay?
Na, baka mamaya kakain pa ako doon.
<laughs> Doon ka na lang matulog. <laughs> Ay, Diyos ko. Hirap. Pag ganun ka na, ako pag ganun, no? Oh my God, paano nangyari itong nilakad namin tatlong lugar? Ito naman kasing isa, palaging nagsasabing malapit na. Anak ko, Diyos ko, yung pala, ang layo pa. Wala nang choice.
Paano, diretso na ako.
Ah, diretso ka na? Ay, hindi ka na ako dito?
Hindi na.
Oh, ikaw?
Mamaya kakain pa ako doon eh.
Ah, sige, sige.
<laughs>
Salamat! Ah, thank you, thank you. Ayan, mag-iwanan na daw niya ako. Oy, salamat. Okay ka lang?
Oh, thank you.
Bakit diretso ka, be?
Oo, kasi mas
Hoy, saan ako lalakad?
madali dito.
Hoy, saan ako?
Ito, punta ka doon.
Eh, wala naman daanan.
Dito, dito, dito.
Ay! <laughs>
Talaga.
Grabe, ano? Hoy, dito ka na lang. Paano ka tatawid dyan, be?
Ay, kaya yan, hindi Diyan ang tawiran ko pa.
Ha? Ma'am Marian, thank you!
O, sige, bye-bye.
Bye-bye, ingat!
Ingat!
<laughs> Ayan siya, ang bait niya. Ayan, puso-puso daw. Ayan, thank you, ingat ka ah! Ayan, guy. Nihatid pa niya ako. Oh my God. Nangyayari sa mundo. Ayan ang Jabria. Ayan yung bahay ko, guys. Kaya tatawid ako dyan, oh. Sa Manila, hindi ko kaya itong gawin, guys. <laughs> Oh my gosh. Ayan, may naglalakad sa taas. I don't know why. Ayan, Jabria to Hawally. Pero sa susunod, ayaw ko na. Sabi niya, malapit, malapit, ang tagal. Pagod. Pero hindi ako pagod, guys. Kaya lang, malayo masyado. Ayan, oh guys, meron din parang Manila. Ayan, parang Manila. Ayan, guys, nasa taas po ako, guys.